Hi guys, this is me, Ate Nai, and welcome to my video. So, for today's video diay, nag-prepare na ko kay masundoon na ko si PG. Na may trabaho si mama sa center, so ako lang daw niya pakwaon. Pakwaon ko niya kuha mga alas 2:40 matap na ko. Hapit na. So, kaya alas 3 na ang out and to. Grade 1 na si Bijen. So, manulay ka ta. Na to si Bijen. Kay di pa man to makauli nga siya ra isa kay tapos biya kalsada. So di pwede na siya ra isa mo uli. Mag-drive pag motor sa ako mag-cellphone cellphone kay let's get shit ta. So nakahuna na ko nga mag-vlog ko karon kay dugay na ko wala kay vlog vlog. So may na lang na ako kay ika-share, di ba, mao nang Ate Nai Daily Life Vlog. So mao na mag-vlog tag chikaron. Mag-drive tag motor. Ay, wala yabi. Ay, alas 2:40 na. Video lang na hi, na hi. No.
Ano magkuya?
Vlog. Na, hi hi food. Ah. <laughs> Ako dala sa imong bag, bay. Ay, bugata sa imong bag, uy. Say sulod ana. Ha? Ako na lang dala ni be. Bugat ni imong bag, oh. Magtuon ka? Pagtuon jud.
Kay narong na pud ko.
Narong asa man ka narong? Aha man ka narong? Ayo diro kasapan ka.
Asa may smell?
Ano ba dagan?
Nami. <laughs> That's all for today's vlog. So thank you for watching. Bisan og di kay siya ingon nga nindot, pero kung nagkuha ko nga mag-share sa inyo ha. So mao na to, nakuha na ako si Vivian kasi try mo motor, dili ko mag-video video kung mag-drive ko kay ma-crash ta, di ba? So safety sa atong unahon kay di mo ko kabalo mag isa-isa pa mag-drive niya natay bata nga kauban. So that's it. So before ma-end, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga video. Bye bye!